Sa simula pa ay naroon na ang Salita. Ang Salita ay kasama ng Diyos at ang Salita ay Diyos. Ang talatang ito ay nagpapakilala sa konsepto ng salita sa Griego Logos na isang pangunahing tema sa Ebanghelyo ni Juan. Narito ang paliwanag sa kahalagahan nito. Nang pasimula ay naroon na ang Salita. Tumutukoy ito sa simula ng Genesis, nang pasimula. At ipinapakita na ang Salita ay naroon na bago palikhain ang lahat na nagbibigay diin sa walang hanggang kalikasan nito. Ang Salita ay uh, kasama ng Diyos. Ipinapakita nito ang malapit at personal na ugnayan sa pagitan ng Salita at ng Diyos na nagpapahiwatig ng pagiging magkahiwalay pero magkaugnay sa Diyos. Ang Salita ay Diyos. Pinatutunayan nito na ang Salita ay ganap na Diyos na nagpapakilala sa kanyang pagka-Diyos. Sa teolohiyang Kristiyano, ang Salita ay nauunawaan bilang si Jesu-Cristo, gaya ng ipinapakita sa mga sumusunod na talata sa Juan one, halimbawa, Juan one, labing apat, nagkatawang tao ang Salita at nanirahan sa piling natin. Ang talatang ito ay napakahalaga para sa doktrina ng Trinidad at sa paniniwala sa pagka-Diyos ni Jesus.